Yan, hello mga kaibag. So happy Sunday, ano. So magtatanim tayo ng dalawang Bluetooth Bluetooth earphones. Ayan, Bluetooth wireless earphones. So dalawa. So may request tayo doon sa ano, sa may Barangay Villabota. Unahin natin. Siyempre magtatanim lang tayo doon sa may signal, ano. Dadalawa lang muna to. At wala akong panahon ngayon na marami or mahabang oras para makapagtanim or vlog, ano. Kasi marami pang gagawin. So shoutout muna sa lahat ng mga followers natin dyan. Yan, hello mga kaibags, at uh, pupunta muna tayo ng ano, ng Villabota, ano. Magtatanim tayo ng Bluetooth earbuds. Mabilisan lang to, ha. Ah, wala eh. Ayan oh. Oh, puntahan nyo na. Ayan mga kaibags, at ang tagal mag-upload, ano. Siguro mga twenty-five minutes na ako rito. By the way, maraming maraming salamat kay uh, Jorvin. Ayan, shoutout kay Sir Jorvin, kay Mizel Jimenez, Mardias Aguilar. Ayan, maraming maraming sa pag salamat sa pag-follow. Kay uh, Pops Ona, Shal Ozra, Jet Harvey Aban Abarzoza. Ayan, paki-follow niyo yan. Uh, Nilmia Aldares, ayan. Thank you so much. Maylin Sambahon, Paulo Pets, ayan, na nag-follow sa atin. Kay Moto Jig, salamat, ano, kay Papa A J. And thank you, thank you so much. Mahina signal dito sa may Barangay Villabota. Uh, shout out ko na lang yung mga susunod natin na video, ano. Dito tayo mag-aabang ng mga ano natin. Na-upload na, na-upload na. Na-upload na. Uy, ang bilis, oh. Oho. <laughs> Ang bilis, oh. Tingnan natin, lalapitan natin to. Ayan, lapitan natin itong mga dalawang magjowa na to. Alright. <laughs> One down. Hello. Sino muna yung shoutout nyo? Sino babatiin nyo? Wala ka bang babatiin?
Wala pa.
<laughs> Wala. Sige, open mo na. Para kita ng viewer natin.
Ano to?
Okay. So ayun mga kaibags, meron na nanalo, ano. Uh, pupunta naman tayo ng Pupunta naman tayo ng ano, ng Lagyo.
Ako nga idol.
Meron na, idol. Ayun, may nauna na. Shoutout ka muna. May sticker ka na ba?
Wala pa.
Ayun, bibigyan natin sticker.
Ayun, kapakanood ko pa lang sabi ko kuha.
Ang tagal kasi rito mag-upload eh. Okay, next time ulit. Request nyo. Okay.
Teka lang, bilisan na natin tong tanim na to. Lagyo, lagyo. Lagyo, lagyo. Mabilis lang yan, lagyo, lagyo. Oh, bahala na kayo. Walang nakakakita sa akin. <laughs> Puntahan nyo na mga kaibags bago mahuli ang lahat. Oh, teka. Oh, <laughs> ayun na. May kumitis na. <laughs> Meron na mga kaibags, oh. Yung follower natin, follower. Iyon, oh. Shoutout mo na, sir. Shoutout mo na.
Shoutout po.
Ayan.
Manawari.
Sige, buksan mo, sir. Para kita ng mga viewer natin. Wala pa na ako. Sabi ko, ten minutes na. Para imposible to. Sige, buksan mo, sir. May sticker yan, oh. Nahulog. Sige, open mo.
Sa Villabuta sana sir, pupunta ako rin eh.
Alright. Ah, pupunta mo. Open mo yan. Ah, sige, buksan mo. Para kita nila. Oh, yan, oh. Balatan mo na yan. Sa'yo na yan. <laughs> Ayun. Sabi ko, ten minutes na, wala pa rin kumukuha. Ayan, ayan. <laughs> Sino ba pati mo muna? Sino siya shoutout mo?
Shoutout po kay Mary Jane, nagperam ng motor.
Mer Ayan, <laughs> pinanghiram ka pa talaga ng motor.
Nanonood po yan, nanonood.
<laughs> Sige, may sticker na yan, ha. Salamat, request lang yan, eh. O yun, okay na mga kaibags. May nanalo na. Tayo na. Meron na, meron na. Yan, by the way, maraming maraming salamat sa mga sponsor ko. Ano, kay Madam Susan Lasilian Family, kay Ma'am Shell Grisula, at uh, kay Paring Cyrus, ayan, sa kay Ma'am Bel Santa Ana, G M K Hardware, Consuerte Motors. Yan, pakipollow, like and share nyo nga pala yung ano, uh, Radyo Serbisyo ninety-three point three D W G Q F M, no? Pa-comment naman mga kaibags kung hanggang saan nakabot ang video na to. At maraming maraming salamat sa followers ko. Uh, huwag kayong mag-alala, sa susunod, tutuparin natin yung mga hiling nyo na yan.